So yun mga idol, for today's video, ayan may karga na tayong bigas at saka isang kahon. Nakakuha na nga tayo ng ating booking. So bali atin nga pala natin ito mga idol sa Barangay Magsikap at kung saan eh, ito hahanapin ng may-ari pag hindi natin ihatid.
Ah?
Uy, uy, para baliw. So yun mga idol, bali hindi na tayo nakapag-video dun sa ating pinaghatidan ng ating bigas mga idol dun sa Barangay Magsikap at ayan, nandito na nga uli ako dito sa aming paradahan.
What?
Yun na nga mga idol, bali nakarating na nga ako dito sa paradahan namin at ayan, nandito nga pala ang aking parin dyan at dumating galing abroad.
What?
Uy, ano abroad? Parang baliw. Galing lang Maynila. So galing nga lang Maynila ang pare at inakit nga ako mag-isang buti daw, isang buti mo na kami na what? Parang baliw. Hindi nga mga idol at bumili na nga ang paring dyan na isang buti diyan na napakalamig at gusto nga daw niya magpalamig muna dahil nga mainit nga yung panahon dito sa amin at medyo maalingahit nga yung panahon dahil sobrang init na nga.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
At sabi ko nga ay nako, hindi na tayo makakabiyahe dito pare pagka ganyan nagsimula ka na ng inom. At pinagbigyan ko na nga ang paring dyan dahil nga libre din naman ito ng paring dyan at ayun nga at tumagay na muna kami dito at ito na muna yung mga kaganapan ng umpisa ng dating namin mga idol.
Focus mo para kasi mamaya. Papanood ko.
Guys, babiyahe tayo for today's video ay dumating ang pare, nagpapakatas eh wala, hindi tayo babiyahe.
Huwag kayo iiyak! Huwag kayo iiyak!
Tatagay na lang muna kami guys. Yan guys, harap tayo. Nagpakuha pa ang pare ng kuwan, sisig ko.
Wow.
Magkano ito?
Ito
Hindi malutong ang sisig
Ito, basa na yung puwit mo. Rabutek.
Hindi malutong ang sisig.
Basa yung puwit mo.
Parang lechong binang sisig niya. Aba,
Yung sisig na yun, madali lutuin.
Oo.
Isa na ito kaya.
Parang nilaga lang eh.
Oo, kaya. At sinisisig ko yung kuna, yung maskara ng baboy.
Oo, pero masarap doon.
Ah, ay talaga.
Sabi dito kami.
Basta may mga Patrick.
Akala gusto ko sa baboy. Sige,
Maskara ng baboy. Aking lolo siya. Aking wala siya tinatayang sa baga. Parang pinapaputok-putok. Ay, ang aking babalatan ng pasisig, ah, masarap.
Parang lechon eh.
Pero basta yung basta tinadtad mo lang, hindi masarap. Para isang palit-palit siya.
Sa langis.
Oo.
Sarap mo.
Ano ba nakukunin ko yan?
Ah, dali. Oh, palit na, palit na! Oh, palit na!
Kalto. Iwan ko nga mga barya pa doon ay. Maya maya dinakos. Hindi sa buwan na ba?
A few moments later.
Oh, kamay na, pag yun.
Yo mga guys, for today's video.
Hi guys.
Ayan, magandang magandang araw.
Maga-maga.
Maga-maga. Mag-endorse muna tayo ng paring dyan dyan.
Parang sa
At galing Maynila ay nagpapakatas. <laughs>
Hindi nga ito madadali.
Oh, bigati na pare, talagang aba. Ay, bihira ka magtagal, kaya pasensya na kayo guys at for today's video ay medyo maglalasing muna kami pare.
Bahala ka sa buhay.
Pero hindi na tayo babiyahe guys, uwi na tayo.
Sabi, start na daw yung pabiyahe na daw si Pare dyan dyan. Start na.
Start na at babiyahe na pare dyan dyan. Ngayong susunod na linggo.
Araw.
Babiyahe na daw pare. Abangan niyo yung mga magiging pasahero nito mga chicks pare.
<laughs> Ganun talaga na ito.
So yun na nga mga idol, medyo tumatama na yung red door sa atin, no, mga idol. Kaya medyo nakakapaghambugan na kami ng aking pan dyan dyan. At medyo mahaba na yung ating videos mga idol. Hanggang sa susunod na lang ulit nating mga simpleng vlogs. At ayun, hanggang sa muli, babush! Thank you for watching.